Oh. Ayan na. Kadalawang patong na ako mga idol. Dalawang patong. Haba niyan. Ilan niyang halop sa one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Haba oh. Minus ten pa. Para alas dose. Grabehan. Yung kasama ko. Shout out sa'yo, Brad. Ayun, mga kasama namin, no. Nakain na. Baba. Oh, ano? Nakain na yung mga kasama. Ikaw, hindi pa? Kain-kain lang.
Kumain ka na, bay? Nanigarilyo ka na. Gusto kumain ka, bay?
Ay, hindi ko kumain, wala na tayo.
Ako gusto kumain, nanigarilyo ka na.
Tara! Ano tayo? Ano ba yan? Si Alex?
Ha? YouTube yan, Brad.
Hmm.
Kain.